Bakit ka uuwi? Ano gawin mo dun?
Sobrang tagal na kasi ako hindi nakapagbakasyon, Han, eh. Namiss ko yung lugar namin.
Ah, ganun ba? Nabalitaan ko kasi uuwi din yung dati mong ex.
Ha? Uwi ba? Di ko alam yun ah.
Kaya pala nakita ko sa ticket, magkatabi upuan nyo. Malaki ba yung sa kanya?
Andiyan ka na naman. Hindi ko naman alam kasi wala naman nangyari sa amin.
Pinakitaan ka siguro ng malaki. Kasi mahilig ka sa malaki.
Alam mo, lagi kang tamang hinala eh.
Bakit? Mas malaki ba yung sa kanya kaysa sa akin? Magsabi ka ng totoo.
Kunti lang naman diferensya.
Kita mo? Kung walang nangyari, bakit mo kabisado?
Kaya ako alam kasi pinakita niya kasi sa akin. Pero walang nangyayari.
Sigurado ako, hinawakan mo.
Never kong hinawakan, Han.
Ano?
May asawa ako. Ayaw ko magkasala sa'yo. Kasi ayaw ko magagalit ka.
So tinitigan mo lang. Ganon.
Hindi. Inamoy-amoy ko lang. Mahirap magkasala eh. Loyal na nga yung tao sa'yo eh. Oh, nandito pa nga yung amoy oh.
Ate, huwag kang magalit sa akin ha.
Okay.
Alam ko kung ano yung nasa loob ng panty mo.
Sige nga, hulaan mo.
Biyak.
Cheng. Ah, nagpahilot ka na? Bakit sobrang sakit ng ulo mo?
Sobra.
Ang aking ulo sobrang sakit na rin. Miss ka na ng ulo ko.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Aray ko.